Magandang araw mga karetard. Dito po tayo sa Dampol, Plaridel. Dito kami namumuhay ng simpleng buhay sa barangay. Meron kaming Alfamart at ang Dampol Elementary School at ang San Miguel, parokya ng San Miguel Arcangel. Yan. Yung parang uh, kakaibang uh, chapel po ng Katoliko dito sa Dampol. At ito sa kanan, itong light blue blue ay ang Barangay Hall. Oh, mukhang may kwan din eh, may uh, pabasa mamaya uh, o banda. Sa patubig po tayo dadaan. Patubig! Ng isang araw, eh, dyan tayo sa Lagundi nagdaan papuntang Malolos. Dito naman tayo dadaan papuntang Kalumpit sa uh, mga patubig ng National Irrigation Administration. Yan, lakas ng ulan, oh. Umuulan dito sa Kalumpit. Sa amin, umuulan. Oo, oo, oo. Umuulan. Huwag ka maingay. Uy! Huwag ka maingay. Uy. Ayan, mulan, mulan. Ayan, lumilitaw yung araw. Anak mo ba ito? Oo. Apo ka na ni Berting. Ha? Hindi, papunta pa lang ako. Papunta pa lang.
Laban lang ako ng gulong.
Abutan lang ako ng ulan.
Lala kanina po itong bike.
Ha? Mm, oo, huwag mo akong busitin, ha? Ikaw, Blackie, eh. Mm, mm. Nadudumihan ako, eh. Nadudumihan mo ako, eh. Lumakas pa ulan. <laughs> Aabutan tayo ng ulan. Sige, lakas mo na.
Umuulan dito sa Kalumpit. Ito sa amin, umuulan. Abutan ako ng ulan dito sa San Marcos. Buti na dito na ako sa bahay. Yeah, mag uh, uh, ten minutos na siguro mahigit eh. Ayun, baha na. Ayan o. Oh.
Bawal to ilabas.
Papako kita roon.
Saan ang punta nito?
Bawal na naman yan.
Saan?
Oo, nagdaan nga ako sa Kapitangan eh. Ang dami na nagkuko ng mga pwesto ng kuwan.
Oo.
Pwesto ng mga kuwan.
Bigat.
Perya.
Yan.
Yung mga kuwan-kuwan, mga drinks-drinks, mga bola-bola, kung ano-ano ano tinda, mga mga ba, lobo-lobo, kung ano-ano.
Kami nag-reunion nung linggo eh.
Parang talipapa.
Nung high school, doon kami nag-reunion nung linggo. Sa Mega, doon sa mga Purok Dos.
Oo.
Eh, di lampasan ng simbahan yun. Malapit lang sa Santo Rosario eh.
Kasi yung mismong Kapitangan eh sa kuwan eh, nasa four na yata o five na yun eh.
Ah.
Malapit na sa Lungos eh. Eh nung araw kasi sa bukid ang daan eh. Sa bukid ang pagka pumunta ka doon eh, maglalakad ka sa bukid eh. So shortcut ka dito sa may Lungos. Ewan ko kung paano yung kartela lang no. Madalang ang sasakyan pero maglalakad ka mula dito hanggang doon para makapanood ka.
Sabi, eh, pero di sa Balite ako nanood ng pinapako.
Ah, meron ba dyan?
Dati.
No. Eh,
Kaya minsan lalabas ako riyan pagka uh,
wala ako. Wala nang ambon. Eto, tuloy na ako. Nang hindi ako... Ah, hindi ko ba sa mamba? Hindi papasok yung motor mo at baka masikmat pa yan din. Ayan na. Pasok na ako. Sige.
ah.
Oh. Sama ka sa akin. Sa sama ka sa akin sa Dampol.
Dati di ka rin eh. Nagtira mo yan.
Naalis na ako. Iwanan na kita.
Uy.
Yan, inuulan talaga yan.
Kaya balot.
Ilan po?
Anim lang.
Hindi tayo hindi kayo nabasa.
Ah.
Hindi pwede kayo nabasa, lakas ng ulan.
Ay, na, na, doon ako inabutan sa bahay ng kapatid ko.
Ah, kaila kuya, ano po?
Kay Bitoy. Oo. Doon ako inabutan.
Lakas nga po ng ulan eh.
Hindi na ako nakalayo.
Asin lang po, no?
Hmm, lang.
Diretso ito. one thirty-two po tayo.
Ayan, ayan. Yeah, salamat.
Thank you po. Ingat po.
Mm-hmm. Hey!
Uy. <laughs>
Ayan o, Father dear, huwag mo patayin, anak. Ang suki ko, ayan. Napaka-big time na suki ko. Ayan.
Wala. Marami pa akong saging.
Marami ka pang saging.
Oh. Wala ka bang malunggay?
Oh, sige anak ko. Tumawag at may sasabihin ako. Kasi tungkol dun sa lupa. Sige, mamaya tawag ka.
Hmm.
Mm-hmm.
Hmm, may nang pala ito.
Baka?
Nagbebenta ng lupa.
Okay, mag-ingat ka. seventy lang po iyan.
Wala. Oh.
Mag-ingat ka dyan, anak ko. I love you, anak. Ingat. Oo.
Walang kuwan. Walang, uh, walang malaki-laki.
Oh.
Ay.
seventy, seventy lang po iyan.
Walang kuwan. Walang uh, sariwa. Ganyan lang.
Opo, ganyan lang po talaga.
Marami din kaming mangga. Yung binili ko sa yung kuwan eh, nagtiba nga ako ng saging eh.
Mm. Sagi. Ah, nagtiba po kayo ng saging?
Oo.
Eh, kuya, bayaran mo na lang ako fifty dyan. Lagi ka na lang nagbibigay sa akin. fifty na lang.
Okay, ah. Okay lang. O, ayan.
Para po, hindi ka naman.
Sa'yo yan.
Uy! Ah!
Sabi ko, bayaran na lang ako singkwenta, lagi na lang ako binibigyan ng tip. Magay po. Huwag po kayo mag-alala. Naku, siksik liglig, umaapaw po ang balik sa inyo ni Lord nito.
Okay lang yan talaga.
Opo. Sila niyo po ulit muna ako.
Ay, ikot pa naman ako. Nandiyan naman ang mga kapatid ko sa bukid. O, sige, salamat.
Salamat po. Naku.
Sige.
Senyor Tomas Alfonso. Karamdaman tinakiusap niya ay nagsisimula ng isang pag-aaklas laban sa pamahalaang Romano sapagkat ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang hari. Subalit hindi niya nauunawaan na ang tinutukoy niyang paghahari ay hindi nakasandig sa pamantayan ng salitang ito.
Cecil Palencia. Ito, bago na.